Kung may problema tayo sa ating mga mata, gusto nyong mas luminaw pa ang ating mga mata, mag-detox muna tayo paligid ng ating mga mata. Ito ay lilinisin natin ang ating mga mata sa pamamagitan ng reflexology, solar plexus para sa mga ugat, i-repair ang ugat sa paligid ng mga mata, at ang mata mismo ay pagagandahin at palilinawin ang paningin ng ating mga mata. I-detox muna natin. Press steady pressure one, two, three, four, five seconds. Steady pressure ng one, two, three, four, five seconds. five seconds at five seconds. Balik tayo dito ulit. Press, ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Dito, ikot din. one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Ganon din dito, ikot ng five seconds, balik ng five seconds. Ikot ng five seconds, balik ng five seconds. Ang solar plexus ang susunod. Dito sa pinakasentro ng ating katawan ang sikmura. Ito ay para sa ating mga ugat. Network of nerves. Press steady pressure. one, two, three, four, five. Release. Press ulit. Ikot. one, two, three, four, five. Balik. one, two, three, four, five. Sunod natin ay ang ating mga mata. Itong dalawang ito ay para sa ating mga mata. Ito ay nasa kaliwa. Dito naman ay sa kanang mata. Press natin ito. Steady pressure, one, two, three, four, five, release. Steady pressure, one, two, three, four, five seconds, release. Press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Dito, ganun din. one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Ulit-ulitin natin itong tatlong special reflex areas ng ating kamay. Ang detox, ang solar plexus, at ang ating mga mata. Dito. Ulitin natin yung tatlong special reflex areas na ito for five minutes. After five minutes, lipat tayo sa kanang kamay. Ulitin natin yung detox dito ng diretso lahat na ito. Tapusin. Tatapusin din natin ang solar plexus dito, kagaya ng ginawa natin dito sa kaliwa at ang ating mga mata dyan. For five minutes. Ang total lahat ay ten minutes. Gawin natin ito araw-araw.
ten minutes, pwede sa umaga, sa hapon, or gabi. Mas maganda kung gabi bago tayo matulog para habang tayo natutulog ay nire-repair na ng energy ang ating mga mata, ang ating ugat, at ang pagdi-detox. Ang detox ay ang paglilinis ng ating katawan or ng ating internal organs, ng ating areas na dapat nating linisin. So, gawin ninyo ito araw-araw para luminaw ang mata, ma-detox, malinis, at ang mga ugat ay i-repair din ng reflexology.